Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari iisang Diyos magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, ang pag-ibig ay ang pundasyon ng ating pagkatao. Isinilang tayo sa pag-ibig. Mababasa natin sa banal na aklat ang sinasabi ng Diyos. Ang isang ang sinasabi natin dapat magiging gabay sa ating buhay. Sadyang mahal ng Diyos ang sanlibutan. Kaya sinugo ang bugtong anak upang ang sino mang sasampalataya sa Kanya hindi mapapahamak, sa halip magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sa madaling salita, kaya, kaya tayo narito sa mundong ito ng dahil sa pag-ibig. Ang pundasyon ng ating pagkatao ay pag-ibig. Ang nais sa atin ng Diyos, ang tayo ay umibig. Ang nais sa atin ng Diyos, ang tayo ay magmahal. Ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, mahalin ang Diyos una at higit sa lahat ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong buo. At pangalawa, mahalin ang kapwa tulad ng pagmamahal sa sarili. At ang hindi nagmamahal sa kapwa, hindi nagmamahal sa Diyos. Ang sino mang magsasabing mahal niya ang Diyos, ngunit hindi nakikita ang pagmamahal sa kapwa, isang sinungaling. Hindi totoong nagmamahal. Sapagkat ang pag-ibig parang isang awit. Ang pag-ibig parang isang kwento na mayroong simula at kailangan maibabahagi sa lahat.
A song is not, is not a song until it is being sung. Napakahirap iisipin. Ngunit sa pag-ibig tayo nabubuhay, sa pag-ibig din tayo mamamatay. Kung tayo ay naniniwala at nagtitiwala sa iisang Diyos, iisang Diyos na may tatlong pagkakaibang mga persona. Pag-ibig ang dahilan. Makasalanan tayong tao. Ngunit sa kabila ng ating pagiging makasalanan, patuloy tayong iniibig ng Diyos. Ngunit hindi natin nadarama ang tunay na pag-ibig. Ito ang wala sa atin. Nais natin na maging matahimik ang ating bansa. Nais natin maunlad ang ating bansa. Nais natin ang isang mapayapang bansa. Ngunit wala tayong pag-ibig sa isa't isa. Ano man ang iyong paulit-ulit na pagsasabi na umiibig ka kung wala ka namang ginagawa, kung hindi ka naman nakikibahagi, kung hindi mo pinapalaganap ang iyong pag-ibig, hindi yan isang tunay na pag-ibig. Pag-ibig na pangsarili, pag- pag-ibig sa sariling, na sa sariling kapakanan lamang. Kailangan natin ibahagi ang pag-ibig. Napakahirap tatalakayin ng pag-ibig, kung ano ang tunay na pag-ibig, hanggat hindi natin kikilalanin ang isang Diyos. Nakalungkot sa ating lipunan na ang namumuno sa atin sa matagal ng mga panahon, hindi pa rin natitinag. Mga leader na paulit-ulit na sinasabing kaya sila narito sapagkat mahal nila tayo, sapagkat iniibig nila tayo. Ginagamit nila ang salitang pagtulong, ang salitang ayuda sa pangloloko, sa pang-iimbot, sa pagpapayaman, at sa pagiging makapangyarihan. Nasaan ang pag-ibig na, na sinasabi ng ating Panginoon? Mahalin ang Diyos una at higit sa lahat, at mahalin ang kapwa tulad ng pagmamahal sa sarili. Ngunit ang sa atin lamang ay ang pag-ibig sa ating sarili.
Kung sarili lamang natin ang ating iniibig, hindi iyan isang pag-ibig. Halimbawa, ang pagtutulong, ang pagbibigay ng kabutihan sa kapwa, ang pagbibigay ng ayuda, ang pagbibigay ng tulong, ay isang uri ng pag-ibig. Isang uri ng pag-ibig. Ngunit dalawa nga, pag-ibig ng Diyos at pag-ibig ng demonyo. Tayo ay niyayakap natin ang ating pag-ibig sa demonyo. Ang pag-ibig sa pera, pag-ibig sa demonyo. Ang pag-ibig sa kapangyarihan, pag-ibig sa demonyo. Ang paglilingkod sa kapwa na nagmula sa ating puso, pusong nagmamahal at nagmamalasakit, yun ang tunay na pag-ibig. Sapagkat ayon nga sa ating Panginoon, ito malapit ng Christmas, malapit na ang tinatawag natin, uh, paggunita natin ng unang pagdating ng ating Panginoon upang buuin ang ating kaligtasan. Sapagkat sa ngayon, tapos na ang unang pagdating ng Panginoon, paulit-ulit na lamang ang kasaysayan, ngunit hindi pa dumating ang kanyang pangalawang pagdating. Saan tayo ay hahatulan ng Diyos, buhay man o patay. At dito, anong sinabi ng ating Panginoon? Tanging ang makakaligtas lamang sa atin ay ang pag-ibig sa kapwa. Ang siya ay mahalin sa pamamagitan ng ating pagmamahal sa kapwa. Anuman ang ating ginagawa para sa kabutihan ng kapwa, lalong-lalo na sa pinakamababa at sa pinakamahirap ay pag-ibig at pagmamahal sa Diyos. Ngunit anumang kabutihan ang ating gagawin, anumang pagtulong ang ating gagawin sa kapwa, ngunit sariling pang-interes, pag-iimbot, yan ay hindi pag-ibig. Yan ay pangluloko. At ito ay taglay ng ating mga politiko sa pamamagitan ng kanilang tinatawag na ayuda, pagtulong. Ingatan natin ang isang maling pag-ibig. Kung totoong mahal natin ang Diyos, kung totoong mahal natin ang ating inang bayan, mahalin natin ang ating mahirap na mga kapatid. Paglilingkuran natin sila. Ito ang ating panawagan sa mga susunod na manunungkulan sa ating bansa. At ito ay nawala na tayo ng pag-asa na darating ang mga sandaling ito. Ngunit hanggat sa huling uh, mga sandali ng ating buhay, nais natin na magkaroon ng tunay na pag-ibig sa bansang ito.